Hello mga TESMARIE, good morning. Samahan ninyo ako mag-general cleaning ngayon sa aming bahay dahil nga napakaalikabok at napakaraming kalat kapag wala na ang mga bata at nasa school na. Ngayon na lang talaga ako nagkaroon ng pagkakataon para makapaglinis ng aming bahay, pero kung tutuusin mga TESMARIE ay lagi naman din niyang malinis kasi nga ang asawa ko ay napakagaling maglinis ng aming bahay sa totoo lang. Kung kapitbahay nyo nga ako mga TESMARIE ay talaga namang sasabihin ninyo sa asawa ko na siya na yung boy walis. Lagi na lang kasing may hawak ng walis, kakawalis ng aming bahay. Nakakatuwa din naman mga TESMARIE na hindi ko nagagawin yung mga ganong bagay kasi nakapokus tayo sa pagluluto, sa pag-aasikaso ng mga bata, paglalaba at sa paggawa ng assignment nila sa school. Napakalaking bagay na hindi natin ginagawa yun kasi dagdag pa sa pagod natin yan bilang nanay. Siguro nga isa na ako sa swerte pagdating sa ganong bagay kasi nga yung ibang nanay, di ba, nagrereklamo sila sa kanilang mga asawa. Kasi nga daw pagdating sa bahay, tapon dito, tapon doon, gulo dito, gulo dyan. Ganon talaga ang buhay, iba-iba tayo ng swerte mga TESMARIE. Basta ang importante mga TESMARIE ay huwag nating masyadong istresin ang mga sarili natin. Habaan na lang natin ang ating pasensya hanggang Baclaran or di naman kaya ay hanggang Alabang na. Kasi nga ganyan talaga ang buhay, weather-weather lang. Sa mga oras na yan mga TESMARIE ay minamadali ko na talaga ang pagmamap ko. Tingnan nyo naman ang ginagamit kong map mga TESMARIE ay talagang mano-mano. Wala kasi kaming map sa bahay at talagang basahan lang ang ginagamit ko mga TESMARIE. All around nga tayo sa mga oras na yan dahil habang nagkukuskus ako ng mga yan ay nagluluto na rin ako. Kasi maya-maya darating na ang aking asawa at naku maghahanap na yun ng kakainin. Pero aaminin ko mga TESMARIE na kapag nagawa ko naman ang lahat ng gawain ko sa loob ng bahay ay talaga namang napakasarap sa pakiramdam. Kasi nga hindi ko mag-aalala na bukas ay gagawin mo ulit yung ibang bagay na nagawa mo na. Kasi nga hindi mo naman babalikan yung pinunasan mo lang ngayon tas bukas pupunasan mo na naman ulit. Siyempre palilipasin mo ang ilang araw para kumapal ang alikabok, charis. At eto na nga mga TESMARIE ang pinakahuling gagawin ko, ang pagliligpit ng aming higaan. Ayaw na ayaw ko kasi talaga nakikitang hindi mahipid ang aming higaan kasi feeling ko napakagulo ng aming bahay. Kapag kalat-kalat ang mga unan, isa kasi yan sa pinakamalaking factor kapag magulo ay nako napakagulo rin ang buhay ko, char. Pero sa oras na yun mga TESMARIE ay talaga naman tumatagaktak na ang pawis ko sa sobrang init ng panahon. Sana nga ay pwede kaming mag-aircon pero tingnan nyo naman ang aming bubong. Kapag nag-aircon kami ay damay ang kapitbahay, ganun. Talaga naman kasing ramdam na ramdam na natin ang summer. Nako, talagang sobrang init na po talaga ng panahon. Kaya kung kayo ay init na init na ay pwede na po kayong pumunta sa milk tea namin para bumili kayo ng milk tea namin na masarap. O di ba naisingit ko pa ang pagpo-promote? Pero tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga ginagawa. Kayang-kaya natin yan mga TESMARIE. At yun lang muna mga TESMARIE para sa araw na ito. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. Bye!